So ayan, kung mapapansin nyo, kulay puti po itong baboy na to, pero nagkulay itim na. Ayan oh, halos lahat sila. So it takes time naman itong linisin. Hi everyone! Good morning! Your Disney Princess here! So ngayong araw po, sa vlog na to, meron pa akong i-share sa inyo sa mga nag-aalaga po ng baboy or yung may kakilalang nag-aalaga po ng baboy. At based po sa aking experience, napaka-effective po ng ginawa ko. And lalo na po ngayon dahil po pabago-bago ang panahon, sobrang init, tapos biglang uulan, nai-stress po yung baboy natin. And then, to the point na bigla silang matamlay, wala silang ganang kumain, even sa pag-inom. So, syempre bilang nag-aalaga, nakaka-stress. Dahil po sa pabago-bago at yun yung nangyayari sa kanila. Nai-stress din po sila sa panahon. Ginawa ko po, um, pinaghalo niya yung multivitamins plus electrolytes. Powder po siya na kung saan, iyon yung binili ko din. And then, after nun, unti-unti, may pagbabago na po sa kanilang pagkain. So, bumalik na po yung gana nilang kumain and then, alam mo yon, nalelesen na rin yung stress mo, yung pag-aalala mo sa kanila. Kasi nga, 'di ba, yung parang dating malakas silang kumain tas biglang matamlay na sila. So, napaka-effective po nito at uh, bago ko naman po italagang i-share sa inyo, pang-apat na beses ko na pong ginaga, pinapainom sa kanila to. Yan, pang-apat na araw na po ngayon and then, ang progress, maganda po yung progress nila, bumalik po yung gana nilang kumain. But at the same time, sabi ko nga po, samahan nyo din po ng uling para naman matanggal yung mga toxin sa katawan nila. So ngayon po, grabe na yung lakas nilang kumain. Kaya sa mga nag-aalala na ganun yung nangyayari po sa baboy nila na matamlay, so ito po, kung gusto nyo pong itry, yung ganito po, multivitamins and then electrolytes. So nabili ko po to ng halagang twenty-five pesos, tapos ito rin po is twenty-five pesos. Pero ang, ginam ang ginawa ko po is tigda dalawa po, dalawang electrolytes at dalawang multivitamins kasi nga lima po sila. And then malalaki pa. So para maging enough yung uh, ipapainom po sa kanila ay tigda dalawa po yung ginawa ko. So yan. Yung, yan po yung pwede kong ma-share sa inyo at sana makatulong dahil syempre bilang nag-aalaga, nakaka-stress din po talaga. Diba? Kaya ito, ang nangyari, ayan no, ang sisigla na nila. Ang takaw na nilang uminom ng tubig din. And then, ang ta, basta, malakas na silang kumain.
Take note po pala, dahil uh, minsan talaga ayaw ng baboy ng lasa ng ganito. Ang ginawa ko, hinalo ko sa pagkain nila para makakain din nila. And ang sabi din sa akin is mas maganda yun para ma-absorb nila. Unlike pag pinainom, iihi din agad nila. Pero kapag hinalo sa pagkain, talagang mai-intake nila at kakalat yun sa parts ng katawan nila. So, yun lang at sana po nakatulong. Bye!